Gibarugan karon ni kanhi Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga usa ka harassment ang pagkansela sa iyang passport tungod lamang sa gituohan niini sa politika. Subay kini sa gi-upload niyang Facebook video kagahapong adlaw, November 24, 2025. Din giklaro niyang dili pa kini pinal og duna pa siya'y 15 ka adlaw nga higayong mag-file og motion for reconsideration. Miangkon sab siya nga ang maong lakang makalimita sa iyahang kalihukan, apan iyahang gipunto nga makapondo or magpondo kini sa Europa aron nga ubanan si former President Rodrigo Roa Duterte kon FPRRD. Gihatagan sab niya kasiguraduhan nga respetuhon niya ang desisyon sa korte o kinahanglan niyang atubangon ang pagpang-ipit sa kasamtangang administrasyon batok kaniya. At ang pamahayag ni Attorney Harry Roque.
Anyway, respetuhin naman po natin ang desisyon ng korte at ako naman po, alam ko naman po na talagang kinakailangan harapin ko itong pagigipit ng gobyernong ito. Lalong-lalo na na binuhay nga talaga at pinatunayan na ni Imee Marcos na bangag ang ating presidente.
Gani hugot sab niyang gilimod ang tanang aligasyon batok kaniya nga siya ang nagpaluyo sa pagpang-recruit aron nga abusuhon ang trabaho kasama sa gobyerno. At ang dugang impormasyon, pamahayag ni Attorney Harry Roque.
So sa akin po, ulitin ko, yan po ay panggigipit sa akin dahil wala pong ebidensya na ako'y nag-recruit na kahit sino para pagsamantalahan ang kanilang trabaho. Wala rin pong kahit anong ebidensya nagpapakita na ako'y nakipagsabwatan sa ganyang recruitment.
Ang sunod-sunod nga pamahayag ni Attorney Harry Roque, kanhi Presidential Spokesperson.